Sinisiguro ng Tokyo Olympians na sina Carlos Yulo at Eumir Marcial na mas magandang performance ang ipapamalas nila sa Paris 2024 Olympics. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Humarap ang mga Paris Olympic-bound athletes na sina Carlos Yulo at Eumir Marcial sa isang press conference bilang mga pinakabagong brand ambassador ng isang kilalang sports betting app. Dito'y pinahayag ng dalawang Tokyo Olympians na handa na sila para sa Paris Olympics. Ito na ang ikalawang pagkakataon para kay Yulo at Marcial na makatungtong sa Olimpiada.
Ita-try ko po yung best ko po na makakuha po ng gold medal as hindi din po ako naka-medal before ng Tokyo Olympics and yung gagawin ko po yung i-apply ko po yung mga natutunan ko before nung sa Tokyo Olympics and itatry ko po talaga yung best ko na makapag-produce po ng magandang resulta po.
Sa ngayon po, talagang masabi ko 100% ready po ako. Since last year pa po, nag-prepare na po ako para sa Paris Olympics. Kasama yung preparation ko doon, yung paglaban ko sa professional dyan sa Pilipinas. So talagang pinaghandaan ko to. No excuses pagdating doon sa Paris Olympics.
Para naman kay Yulo, kumpara sa kanyang naging kampanya sa Tokyo, kumpiyansa siya na mas magandang performance ang ipapamalas niya sa Paris Olympics.
Ako, nung 2020, hindi po malaki yung galaw ko. Parang hindi po ako confident sa ginagawa ko. Ngayon po, mas confident po ako na mag-perform at ipakita po yung galing ng Pilipino po.
Ayon naman kay Marcial na matatandaang nakasungkit ng bronze medal noong 2020, punteriya niyang sumuntok para sa ginto ngayong taon sa kabila man ng pag-angat niya ng weight division.
Almost 4 years ko po pinaghandaan to. Kaya yung chance po natin, ipapakita ko doon pagdating ko doon sa Paris. Sa lahat ng mga Pilipino na umaasa at naniniwala sa akin, asahan nyo na susuntok ako para sa bayan.
Kasunod ng send-off ceremony ngayong gabi, magsasama-sama na ang mga Olympic-bound athletes sa Metz, France sa susunod na linggo para sa isang buwang training camp na handog ng Philippine Olympic Committee. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.